Hi guys, good evening. Emma Tinker here. So ngayon guys, meron lang akong i-advise po sa lahat ng mga kaibigan ko or hindi ko man kaibigan, hindi ko man kakilala na nandito sa mundo ng YouTube. So ako kasi ilang years din ako sa YouTube talaga, eh, grabe. Grabe yung effort ko, grabe yung pagod ko, grabe din yung gastos ko. To be honest, grabe din talaga. Kasi dati nung nag-YouTube kami, grabe yung mga nagastos namin sa live, mga pa-members, mga pa-super chat, grabe talaga. So ako, nung nasa US ako, grabe talaga lahat ng oras ko. I think mga siguro 60% nasa mundo ng YouTube and then 40% na lang nasa mundo ng pamilya. So ngayon, nung nandito na ako sa Pilipinas, parang mas na-realize ko ba na parang napapagod na ako sa YouTube, ang daming nangyari, yun pala ay dahil hindi para sa akin. So ngayon guys, dito naman ako sa Facebook. So, nung nag-start pa lang ako talaga dito sa Facebook, nag-start din ako sa day 1, nag-start ako sa day 2 na sobrang hina din talaga. Pero hindi ako tumitigil. Pero mas naisip ko talaga na ang daming gumagamit ng Facebook kaysa sa YouTube. Kasi nag-YouTube lang tayo kapag meron tayong pinapanood or nag-YouTube lang tayo kapag meron tayong sinisearch, ganun lang ba. Pero sa mundo ni Facebook, sa mundo ni Meta, halos lahat ng tao nagfi-Facebook. Matanda, bata, lalaki, babae, halos lahat guys meron silang Facebook. So, imagine mo, kahit i-compare mo talaga, mag-upload ka ng video, second, minute, ang dami ng views dito sa mundo ni Facebook. Kapag ka mag-upload ka naman doon sa YouTube, nag-upload ka ng 1 hour, iilan lang ang views. Pero pag nag-upload ka ng 1 hour, ng low, I mean video sa Facebook, and then mahigit 1 hour na ang dami na ng views. So sabi ko, parang gusto ko dito ako mag-focus kasi mas ang dami kong viewers. So hala, nag-upload ako ng nag-upload hanggang sa nakuha ko yung attention ng mga tao at doon ako nag-boom. So, wag tayo mag-focus guys kung saan tayo parang hindi gumagana. Doon tayo sa kung saan fit tayo. So, yun lang po. Try nyo mag-Facebook po. Legit. Ang laki ng income.